Eto. Ah! Lechon! Thank you din po. Thank you, thank you. Kabs, umuulan. Magic!
Sasaya nila dito, no?
Hello at welcome dito sa Kabs Chez Channel, mga Kabs. Kung nagtataka kayo bakit meron tayong ganito, meron tayong pupuntahan at sasama namin kayo. Itabi ko lang saglit itong lechon dito. Merong kinalaman to sa gagawin natin today dahil merong nag-message sa atin na Kabs din natin, parte ng Kabs Nation, na iniimbitahan tayo na dumalo dun sa tinatawag nilang Longest Boodle Fight. Hindi lang ako sure kung Longest Boodle Fight ba yun ng Pampanga. Aalamin natin. Pero kapag Boodle Fight na ganyan, game na game yung humahawak ng camera sa likod eh. Yung kapitbahay natin, nandito na naman sa Kabs Chez Channel. Siyempre nakakahiya naman pumunta dun na walang alay o handog man lang, di ba? So siguro, ito na lang, itong lechon. Alam nga naman pumunta tayo doon ng kakain lang tayo. Nakakahiya yun, di ba, Perry? Abot mo na yung box dito. <laughs> Box ko muna to, mga Kabs. Tapos sakay natin kay Bubbles doon sa pick up natin. Susugod tayo doon. Ready na? Ang alay natin, lechon cochinillo. Nasa box na. Sakay na natin to. Tapos batsi na. Biyahe tayo. Let's go! Meron pala tayo nakalimutan. Balik lang ako saglit, mga Kabs, ha. May naiwan ako namprik eh. Saka bukod doon sa namprik, itong magkakamera kasi naiwan. <laughs> Paano tayo magpa-vlog? Saka sabihin ko na rin ngayon, tol. Kasi yung panahon parang madilim eh. So iniisip ko, paano magbubudel sila kapag ka natuloy ang ulan na ganyan? Bibigyan lang po namin kayo ng expectation ha. Kasi mamaya pagdating natin doon, wala namang budel. Pero nag-message na po siya ulit na nagpe-prepare na sila. Tingnan natin. Let's go. Dito na yung namprik. Namprik naman ito. Namprik. Kinuha ni Super Perry. So, pwede na tayo umalis. Kompleto na tayo. Wala na akong naiwan, promise. Let's go. Ito na nga ba? Ito na, mga kab. Ito na yung sinasabi ko. Update ko lang kayo ha. Medyo may konting patak-patak na dito sa windshield natin. Ayan o, parang uulan eh. Pero sana naman wag na matuloy. Kasi nakakahiya naman, di ba? Darating ka sa isang okasyon, tapos umuulan, baka isipin pa ikaw yung may balat sa puwit eh. Tingin ko naman, tol, sa dami ng kinainan natin, no? Yung na-attenda natin, hindi naman tayo nauulanan. So siguro naman wala tayong balat sa puwit.
Pero may feeling ako eh.
<laughs> Ano feeling mo?
Merong isa eh. Hindi mo na alam, nakasama natin yun, layo mo.
<laughs> Nauulanan palagi eh. Magsalita ka na kasi, Shaker Perry. Puro sayaw kasi ginagawa mo eh.
Ulan lang talaga.
Ah, tagulan.
Tagulan lang daw, tol.
Akala ko kasi may bayad ka sa puti. <laughs> Ayun, sana matuloy pa rin. Sana itong ulan na to eh, tumigil tapos yung budel matuloy. Malapit na tayo, siguro 3 minutes or 5 minutes na lang to.
Yan na naman.
Kain na na mga Kabs! Magtano mga Kabs! Let's go!
So, nandito po tayo sa Del Carmen. So, ang daan po kasi na ito, before, nung bata pa po ako, wala masyado mga sasakyan dyan. As in, tahimik. Kami po naglalaro lang dito sa labas. Eh, simula naging busy na po yung daan, parang nawala na yung connection. Lalo na lumilipas yung panahon, nagkakaroon na ng iba't ibang buhay. So, nung nagsara yung daan, dahil nagpa-park ako dun sa medyo malayo, habang naglalakad ako pa uwi, nakita ko yung mga bata. <laughs> May mga bata na supposed to be na alam ko, sa ngayon nag-aano na sila. Nagsi-cellphone, nag-iPad. Pero hindi, parang, ewan ko, natunaw lang ako, parang napaka-nostalgic nung feeling. Yung parang naalala ko nung bata pa ako, nung nandito ako sa kalsada, na kalaro ko yung mga kapitbahay. So etong time na to, nung nagka-chance na sinarado yung daan, naisip ko na bakit hindi natin bigyan ng kabuluhan yung pagsara ng daan na to. Kasi ang tahimik eh. So bakit hindi natin ibalik? Ibalik natin yung dating road na ito. Kahit sa simpleng salo-salo man lang, makita namin ulit yung isa't isa at makapag-bonding man lang. Tulad nito, yung ganitong bonding. Tara po, manganta mo! Dahil Kelly, <laughs> manyaman. <laughs>
So, hindi ko pa pala nasasabi mga Kabs, no? Kanina pa tayo dito. So nakapag-set up na sila, unti-unti na nga, kahit medyo umaambon pa rin, eh meron pa rin silang siniset up na may mga kung ano-ano dyan, saging hotdog at yung mga prito-prito, pati kanin. Pero yung tinago natin dito sa likod ni Bubbles, hindi ko pa nilalabas. Tumatiming lang ako eh. Hindi ko alam yung tamang timing sa ganito eh, kung kailan siya lalabas. Pero ang saya nila dito, pati mga bata, kawayan lang ng kawayan. Kapag nakita nila may camera, talaga nag-e-enjoy sila. Sana tuloy-tuloy ang saya. Sana medyo tumigil naman to, no? Ang lakas ng ulan. Konti-konti na lang, hinihintay ko lang mapuno yung mga lamesa, tapos ilalabas na natin yung sorpresa na hindi pa rin nila alam hanggang ngayon. Let's go! Kunwari lang yan nagbibideo.
May camera pala.
Kunwari lang siya nagbibideo.
Ano? Hindi kinukuha na ko talaga, tol.
Pero, kanina ngumunguya ka na dyan.
Tingnan mo ah. Yan. Ganito yan, ganito yan. Tingnan mo ah. Ganito yan, ah.
Oo. Oy! Oy!
Ay.
Oy! Barangay Del Carmen po ito. Eh, nangangapit bahay pa rin kahit ibang barangay na, di ba? <laughs>
Uy, itlog na maalat, oh. Bakit isa lang to?
Uy! Wala na, kinamay na. Checkmate. Excited na po. Excited na po siya.
Ayan, dinagdagan tuloy ni ate.
Hindi daw po siya kumain ng ilang araw para lang matuloy daw tong kakainin niyan to.
<laughs>
Grabe ka talaga, tol. Hindi ka lang sa Team Canlas kumakain ng pangkapit bahay.
Basta may nakikita pagkain.
Hindi ka nakakit.
Saka libre.
Grabe ka.
Baka ito na nga yung timing, no? So, tumiming lang tayo kasi kanina, saya nila, no? Picture-picture lang kami. Tapos parang party-party. So, ito, nakita nyo naman to kanina. Baba natin dun. Tingnan natin kung ganun pa rin yung reaction. <laughs> O tara, kain na na mga Kabs. Ay! <laughs> Para po kay kayo. Para po kay Munting Salo-Salo. Hindi naman munti ito. Laki salo-salo nito. Dapat kaya po kayo na. Eto. Huwag kang maingay! <laughs> Ito na. Alright! Lechon! Woo! <laughs> Pantana po! <laughs> Sorry, sorry po. <laughs> Alright! Thank you din po. Thank you, thank you. <laughs> Nakakatuwa din, no? Kasi salo-salo talaga eh. Bibigay ko to kay Ma'am Grace. Kasi siya po talaga nag-imbita sa atin dito. So ipapasa ko na lang. Ma'am, sa inyo po, para matikman nyo. Yan, maganda sausawan sa lechon. At saka kahit anong naka-display dito. <laughs> Namprick sauce, ang tawag po namin dyan. Andiyan na po yung lechon, pwede tayo kumain. Ako pa talaga nag-iya.
Maraming salamat, boss.
<laughs>
<laughs> Oh, game na ba?
Excited na po kasi. Excited na po yung kapitbahay ko eh. Let's go! Ikakrak na lang. Kakain na! Apo.
Para sa Barangay Del Carmen!
Barangay Del Carmen.
Yan. Natutunan ko sa ito eh.
<laughs> Yan.
Wala na.
Magic! <laughs> Wala. Para suklay na lang to. Ganun lang po kabilis ang cochinillo na pangyayari, no? Hindi talaga yan tumatagal. So kapag may nakita kang ganyan, attack.
Tsaka
Ay, grabe talaga na yan, oo. Nakakita lang ng tilapiyang walang tao, eh. Di tinao ko na lang yan.
Hindi. Salo-salo dito lang, di ba?
Oh, sige, salo-salo tayo. Budel yun eh. Budel yan. Budel, paluso. <laughs> Budel na mahaba, no? Mm. Ito na po yung pinaka-taste test namin, no? Sana nag-enjoy kayo. Kain po tayo, tara.
Uy, di ako may kasalanan yun, oh.
Uy, grabe ka!
Di ako may kasalanan yun.
Naubos na naman, hinawakan lang. Grabe ka!
Ko, ganyan na.
Kanina niya pa hinihintay yan ba?
Pagdating ko, ganyan na eh.
<laughs> Oh! Tol! Kain tayo, picture tayo.
Kain tayo.
Oo.
Yeah.
Alam mo, pag nakita mo yung taong kumakain na nito, busog na siya.
Sasaya nila dito, no?
Muni-muni na kami, pero naririnig namin parang may palaro pa eh.
Oo. Sasali ako dyan, tol. Baka ako ng premyo.
Nakakain ka na nga. Gusto mo manalo.
Pabalaki pa uwi.
Grabe. Solid, no? Kubo! May meron pa.
Ito, ginawa, special daw para sa akin.
Wow! Gusto mo lang sabihin para kumain.
Sarap.
<laughs> Bali, hindi ko nga pala na-update, no? Kanina, medyo umulan. Tumigil din. Nakita nyo kaming kumain, nag-enjoy lahat. Halos tapos na eh. Kumbaga, nag-enjoy na lang sila sa likod. May palaro, may mga papremyo. Siguro, kailangan din natin umexit kasi parang gusto sumali ni Jumbo <laughs> para maglaro doon. Huwag ka na maglaro, tol. Saka ito, si Per, kanina niya pa pinag-iisipan yan eh.
Pero talaga may gusto to.
Kanina pa yan. Kanina pa yan. Pero syempre, bago natin tapusin ang video nito, eh, gusto natin magpasalamat kay Ma'am Grace na nandito. Ma'am, salamat po ulit sa pag-imbita. First time lang po ba nangyari to?
First time.
Kayo po nag-organize.
This is first time.
Ang ganda kasi ano eh.
Medyo nostalgic yung ano eh. Sarado kasi.
Tsaka ano ma'am, ang dali kausap ng lahat. Kapag kakainan na, kainan na. <laughs> Wala nang ano.
May magkakamag-anak na kaya magkakakilala.
Sobrang dami. At saka yun nga, ang tansya ko nga kanina, parang lagpas 15 o 20 na bahay ang haba po ng boodle fight na ito. Hindi ko pa to confirm pero pwede nating sabihin, isa sa pinakamahabang boodle fight dito sa Pampanga na nangyari. Dahil yan kay Ma'am Grace. Thank you po.
Thank you, thank you po. Thank you, thank you.
Salamat. Bye-bye! Alam mo, nakakatuwa yung experience na yun at parang ang dami ko natutunan sa video na to. Di ko sure kung nabanggit namin kanina na coordinated po yun sa barangay at yung mismong road na yun, eh hindi pa naman talaga open. Kumbaga, ginagawa kasi yun tapos ngayon patapos na at mukhang bubuksan na siya or baka bukas na siya habang sinushoot or pinapalabas na or uploaded na tong video na to. Yun, nakakatuwa lang kasi parang ang dami kong natutunan dun sa experience kanina. Ang sarap lang maging simple at masaya sa buhay, no? Parang anong sinabi ng mga mamahalin at Engrandeng pagkain o masasarap na pagkain sa labas. Kung pinagsama-sama mo naman yung mga simpleng pagkain, pangmasang pagkain, kapag yan kasi pinagsama-sama mo tapos lahat ng kasabay mo mga totoong tao, tapos sabay-sabay kayong kumain, parang mas mabubusog ka pa doon, mas mag-e-enjoy ka pa doon, parang mas matutuwa ka pa doon. Parang hindi lang to longest boodle fight eh, parang hindi lang ganun yung nangyari. Para tong isang bayanihan, parang tulungan, ambagan. Kasi kung makikita mo kanina kahit ano, kung anong meron ng bawat kapitbahay, willing to share dun sa lamesang mahaba. Sharing is caring talaga, no? Parang ganun siya eh. Kita niyo yung mga kinain namin kanina, lahat pinagsama-sama, simpleng Pinoy na ulam na palagi mo namang natitikman, pero sa hindi malamang kadahilanan, kapag dun mo kinain, tapos sabay-sabay kayo, boodle fight siya. Nakakabusog at nakakatuwa, nakaka-fulfill. Ang sarap lang niyang i-experience. Napakahalaga din talaga ng sharing your blessing dito. Sana naramdaman nyo rin. Sana katulad nyo sa lugar nyo, sa mga kapitbahay nyo, eh, nagkakasundo-sundo din na minsan eh mag-share. Minsan kahit walang boodle fight eh. Minsan pag may okasyon sa inyo or may niluto kang sobra or marami talaga, minsan ganun yun eh. Sinishare mo din sa kapitbahay mo. Ay, ang dami. Bigyan natin si ano. Bigyan natin si ganyan. Sana lahat ng magkakapitbahay sa buong mundo may experience yung ganitong okasyon. Hindi ko ito madalas mabalitaan sa kahit anong lugar. Kung saan saan lupalop na kami ng Pilipinas o ibang bansa na napuntahan, never kami naka-experience ng ganito. Na sila-sila lang. Walang nilikom na budget para dito. Kumbaga kagustuhan nila yon. Parang ganun sila ka-willing na magkaroon ng ganitong selebrasyon. To celebrate their friendship, yung pagiging neighbors nila. Walang KJ, walang madamot, kahit ano yan. Pagsasaluhan natin yan. Game lahat. Walang pihikan. Katulad nga ng sinasabi ko, kasi kapag ganun yung mga taong kasabay mong kumain, sobrang totoo lahat. Sobrang nakakabusog. Hindi lang sa tiyan, pati sa puso't isipan, mga kabs. Promise. Makikita mo yung mga bata doon, nagsasaya, naglalaro, tapos meron pang pamini contest o parang palaro eh, na may premyo eh. Sila-sila yun. Ambagan lang. Tuloy pa rin ang kasiyahan. Sana hindi lang to yung last, no? At hindi lang sila na barangay na ganun. Sana maging ganito din sa ibang mga lugar. Maka-experience nila mga ganitong lugar. Promise, masaya siya. Nakaka-fulfill. So siguro magkita-kita ulit tayo sa next video. Sana marami pa tayong magawang mga ganito, mga bagong experience, yung mga hindi natin masyadong nagagawa or na-share sa video. Basta magkita-kita tayo sa mga susunod na upload. Maraming maraming salamat sa mga umaabot sa dulo. Sana kung umabot ka sa dulo, maiparamdam mo rin sa comment section, no, na umabot ako dito, nabusog ako kahit hindi ako kasali sa Boodle Fight. Parang mga ganong <laughs> wordings lang. Maraming maraming salamat. Sobrang na-appreciate namin yon. Sobrang na-appreciate ko yun na taba ng puso. At nakakasipag po maggagawa ng mga ganitong content outside of Team Canlas TV. So ayun, ako po si Kabs Chez. Wala naman akong outro dito, kundi bye-bye! Bye-bye po sa inyong lahat. Ingat po kayo.